Paano maging mahusay sa pagbebenta? Gusto mo bang gumaling sa pagbebenta? Tapusin nyo ang bidyong to. Kasi ang pagbebenta sa negosyo, kailangan magaling ka dyan. Kasi kahit anong ganda ng product mo, kahit anong ganda ng negosyo mo, yung pwesto ng negosyo mo yan, kahit anong pagpapaganda mo dyan, kung hindi ka magaling sa pagbebenta, wala yang kwenta. Tapusin mo ang bidyong to kasi matututunan mo dito ang mga sikreto kung paano maging mahusay sa pagbebenta. At malalaman mo yun kapag natapos mo ang buong bidyong to. So anyways, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano maging mahusay sa pagbebenta sa larangan ng sales? Kung gusto mong malaman kung paano humusay sa pagbebenta, bago natin umpisahan, may kwekwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Ito yung kwento ng buhay ko. Naalala ko dati, no ako'y nagbebenta pa ng ice candy, Chillax Ice Candy. Ang problema ko nun, hindi ako maalam magmaneho. Motor, four wheels, mga kotse, hindi ako maalam magmaneho. Ang inuusap ko yung kapatid ko, yung kuya ko. Eh sa tuwing uusapin ko yung kuya ko, ang problema ko lagi nagagalit. Nagagalit siya. Kasi ang utak niya pang ano eh, pang empleyado eh. Wala siyang tiwala sa negosyo eh. Wala siyang bilib sa pagnenegosyo. Kaya ang ginawa ko noon, nag-aral ako mag-drive. Para ako na lang magmaneho. Mapuntahan ko yung ibang lugar. Kasi dito sa amin, kung dito ka lang magbebenta, puro kamag-anak ko lang nandito. Puro kakilala ko. Eh kapag kakilala mo ang isang tao, hindi yan bibili sa'yo. So ang ginagawa ko noon, nag-aral ako magmaneho, mag-drive. Nag-aral ako mag-drive ng motor, saka four wheels, para magamit ko yung sasakyan namin pan-deliver. Pumupunta ako sa iba't ibang lugar. Inaalok ko yung mga taong hindi ako kilala, mga strangers. At sila ang napapabili ko. Sila ang nagtitiwala sa akin. So yun na nga, fast forward natin. No ako'y nagnenegosyo na ng ice candy, Chillax Ice Candy. Tandang-tanda ko pa nung ako'y unang bumebenta. Nung unang-una akong nag-drive ng sasakyan. Ako na lang mag-isa, wala na yung kuya ko. Di ko na sinasama. Ang ginagawa ko nung nag-aalok-alok ako sa mga tindahan sa ibang lugar. Sa ibang lugar ako pumupunta. Mga hindi ko kilala. Sa unang sabak ko sa pagbebenta ngayon, sa sales talk na yon, kinakabahan ako. Nahihiya ako. Pero ang iniisip ko na lang, walang magagawa ang hiya. Ang iniisip ko na lang, ilalatag ko ang produkto ko. Kailangan makita ng customer na sobrang confident ako sa product ko. Talagang naniniwala ako sa product ko. Yun ang ginagawa ko nun. Kinukuha ko yung tiwala nila. Meron akong isang customer na inalok ko. Inalok ko ng ice candy namin. Unang sabak ko nun, kahit nahihiya ako, pinasok ko yung gate nila. Dalawang magkumare nag-uusap. Bukas naman yung gate eh. Pumasok ako dun. Inalok ko ng ice candy ko. Sa una, hindi pa bumibilib. Parang nagtataka pa, sino to? Bigla na lang pumasok sa gate. Tataka pa. So ang ginawa ko nun, nung nagtataka pa, at wala na akong masabi, wala na akong masales talk, Ang ginawa ko nun, inalok ko ng free taste. Para mapakita kong confident na confident ako sa product ko. Pinatikman ko ng isang ice candy na hindi yan katulad ng ice candy ng iba. Pinapatunayan ko sa kanila yon na hindi ko sinasabing ganun. Pre-taste ang ginawa ko. Pagkatikim ng flavor, buko, buko flavor. Pagkatikim nila, isang piraso pa lang sila magkumaritig isa sila. Pagkatikim nila, bumili yung may-ari ng tindahan sa akin. Sobrang saya ko nun. Binayaran na agad ako. Doon ko unang naranasan yung magkabenta. Makabenta ng galing sa hirap ko. Ako ang nagmaneho, ako ang nag-deliver, ako pa nag-sales talk. Doon ko naranasan yung sobrang sarap na saya. Kaya sobra-sobra ako na-addict sa pagbebenta. Hanggang ngayong panahon ngayon, hindi ako bumibitaw sa pagbebenta. Nagbebenta pa rin ako. Araw-araw nagbebenta ako sa tao. Kasi sobrang sarap sa pakiramdam eh, na makabenta ka galing sa hirap mo. At palupit ka ng palupit. Araw-araw mong gawin ang pagbebenta. Kada mali mo, maitatama mo bukas. At pahusay ka ng pahusay, pagaling ka ng pagaling sa pagbebenta. Yan ang pagbabagong binigay sa buhay ko. Sobrang sarap sa puso. Nakakabenta ka galing sa hirap mo, galing sa pagod mo. Kaya gusto kong ibigay sa'yo ang mga ginagamit kong teknik kung paano maging mahusay sa pagbebenta sa mga tao. Ang pinakauna agad dyan, tiwala. Kailangan mong makuha ang tiwala ng tao. Kailangan magtiwala sa iyo ang mga tao. Yan lang ang pagbebenta. Tiwala. Tama, mapapansin mo yung iba. Lahat ng binibilhan mo, mga artista. Pag ang mga artista nag-promote ng product, ang Mang Inasal, mapanood mo ang mga komersyal nila, artista ang umano, kumakain ng manok. Si Coco Martin, McDo, si Vice Ganda. Mga artista ang dumadali. Kasi ang mga artista lagi mo napapanood sa TV. May tiwala ka sa kanila, kilala mo sila. Kaya pag nag-promote sila ng Mang Inasal, bibili ka, bibili ka talaga. May tiwala ka sa nag-promote. Yun lang ang pagbibenta, tiwala. Kailangan magtiwala sa iyo mga customer, ang mga taong hindi ka kilala. Paano mo gagawin yun? Gagamit ka ng technique na. Ang technique na maging confident ka sa produkto mo, technique. Ito yung technique na dapat confident ka dyan sa produkto mo. Dapat yung ikaw yung una-unang number one na tagahanga ng produkto mo, ng negosyo mo. Dapat confident ka, technique. Kaya yung sinasabi ng iba, na dapat maging mabait ka sa customer. Tama yun. Kasi pag naging mabait ka sa customer, tas lumalapit ang puso ng customer mo sa'yo, makukuha mo ang tiwala niya. At maniwala ka sa akin, palaging uulit bibili yan sa'yo. Di kaya yung kwento ko kanina, pre-taste ang ginamit ko para magtiwala ang customer. Kaya ngayong nalaman mo to, huwag mong ipagdamot ang product mo. Kung kinakailangan, bigyan mo ng pre-taste ang customer. Gandahan mo ang serbisyo mo, mahalin mo ang customer mo. Kahit ikaw ang may-ari, kahit may tauhan ka, minsan ikaw ang mag-deliver sa customer mo para mas maging malapit ang loob niya sa'yo. At lahat ng gagawin mo sa negosyo mo, patungkol lang, matumbok mo lang ang tiwala, na magtiwala ang tao, ang customer sa'yo. Bibili lagi yan. Repeat order yan kasi nakuha mo na ang tiwala. May tiwala na ang customer mo sa'yo. Ayos ba yan? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawang paraan natin kung paano maging mahusay sa pagbebenta ay ang ilatag mo ang pinaniniwalaan mo. Kailangan ikaw ang naniniwala sa negosyo mo, sa produkto mo. Kasi pag naniniwala ka dyan, makikita yan ng tao. Sobra-sobra kang naniniwala sa produkto mo. At ang mga tao, ang mga customer, pag nakita yon, magtitiwala yun sa'yo. Kaya sabi ko sa'yo kanina, ang pagbebenta, tiwala lang talaga yan. Pag may pinaniniwalaan ka, naniniwala ka sa negosyo mo, ramdam yan ng tao. Kasi ako dati, ganyan ako eh. Noong ako'y nalugi sa pagnenegosyo, wala na akong pampuhunan. Nag-raise ako ng pera. Kanino ako nag-raise ng pera? Sa kapatid ko, sa ate ko. Alam mo ang binigay ko sa kanya? Yung pinaniniwalaan ko. Naniniwala ako sa negosyong gagawin natin. Kaya nagkaroon uli ako ng puhunan. Nakapagnegosyo uli ako. At ngayon nare-reap ko ang reward. Humusay ng humusay sa pagnenegosyo. Ganun katindi ang teknik na ilatag mo ang paniniwala mo teknik. Dapat naniniwala ka sa product mo. Confident ka. Naniniwala ka dyan. For example natin yung fried chicken mo. Nagtitinda ka ng fried chicken. Ikaw dapat ang naniniwala na sobrang sarap niyan. Naniniwala ka. Kahit singilin mo ng mahal na presyo, naniniwala ka, sulit ang bayad nila. Yan ang paniniwala technique. Pag nakita ng tao, ng customer, na naniniwala ka sa produkto mo, bibili yan at magiging mahusay ka na sa pagbebenta kapag ginagawa mo yan. Kaya ngayong narinig mo to, ang gawin mo, ilatag mo palagi ang paniniwala mo. Kung may gusto kang taong bentahan, kung may gusto kang taong ligawan, naniniwala ka sa mahal mo, pagmalaki mo yan. Naniniwala ka dyan eh. Pag may mahal kang babae, pag may nililigawan ka, paglalaban mo kahit kanino yan. Pag sinabi ng magulang mo, ayoko sa babaeng yan. Paglalaban mo yan. Naniniwala ka sa syota mo eh, sa babae mo eh. Ganun din ang negosyo. Pag naniwala ka at susuporta na sila sa'yo, ganun ang gawin mo. Ilatag mo lagi ang paniniwala mo sa mga taong gusto mong bentahan para maging mahusay ka sa pagbebenta. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangatlo nating paraan para maging mahusay sa pagbebenta ay ang gamitin mo ang internet. Ang mga tao ngayon puro cellphone na lang. Ang gagawin mo, mag-paid ads ka. Gagamitin mo yung blue app na yan, yung platform na yan. May business page ka, mag-paid ads ka dyan. Piliin mo lang yung malalapit na lugar. Yun ang tatargetin ng paid ads mo. For example natin, taga Manila ka, malalapit na lugar lang ang targetin mo. Ang goal ay makilala na makilala ang negosyo mo. Kaya sabi ko sa'yo kanina, tiwala ang negosyo. Kaya pag gumamit ka ng paid ads, batuhan ng batuhan ng mga promotional video, promotional picture, ang mga customer mo, unti-unti makikilala ng mga tao ang negosyo mo. Kaka-paid ads mo. Ang mga tao ngayon puro cellphone na lang. Sobrang sarap mag-paid ads. Di mo kailangan ng malaking halaga. Maliit na halaga lang ang kailangan mo dyan. Ang goal, makuha ang tiwala ng mga tao. Gastusan mo din. Kaya dapat talaga malaki ang tubo mo sa produkto mo para may panggastos ka dyan sa paid ads na yan. Kasi ako dati, ganyan ang ginagamit ko. Paid ads ako ng paid ads. Hanggang sa na-build ko yung brand ko.
Ang brand ng negosyo ko. At ang benta? Kahit hindi ko nabentahan, sanay na ang mga tao sa negosyo ko. Ganun katindi ang paid ads. Kaya ngayong narinig mo to, gagamit ka ng teknik na taasan mo ang tubo sa produkto mo, teknik. Ito yung teknik na kada benta mo, dapat sobrang laki ng tubo mo. For example natin, nagbebenta ka ng fried chicken. Dapat kada isang pirasong fried chicken, kumikita ka ng 100. Para yung 25 pang paid ads mo, 75 pa ang tubo mo kada isa. Kaya ngayong nalaman mo to, ang gawin mo, baguhin mo ang presyo ng produkto mo. Kung maliit ang tubo niyan, kung mura ang produkto mong yan, baguhin mo na ang presyo mo para mabuild mo yung mataas na presyo. Ganun ang gawin mo. Ang goal, makapag-paid ads ka. Ang goal, makuha mo ang tiwala. Makuha mo ang tiwala ng mga tao, kaka-paid ads mo. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pinakahuli nating paraan para maging mahusay sa pagbebenta ay ang gamitin mo lagi ang customer. Ang goal dito, maging vlogger ka. Hahawakan mo ang camera ng cellphone mo at bibidyohan mo lagi ang customer mo. Customer ang pinakamakapangyarihan sa pagbebenta. Customer. Ako dati, nagbenta ako ng ice candy. Ang ginagawa ko nung pinipicturean ko yun, yung customer kong yun. Nilalagay ko, thank you, satisfied. Tapos kita yung customer kong yun na may hawak ng ice candy ko. Yun ang ginagawa ko dati. I-vlog mo ang customer mo. For example natin, nagtitinda ka ng fried chicken. May bumiling isa. Videohan mo yun. Ma'am, kamusta ang lasa ng fried chicken natin? Sasagot yun. Ah, salamat po, ang sarap po. Tanungin mo uli. Marerecommend nyo pa po ba ang aking fried chicken? Yes na yes. Sasagot yun. Yes na yes. Tapos yung video yun, i-upload mo. Tapos yung mga taong makakapanood nun, kakagawa mo ng kakagawa ng video ganun. Magtitiwala sa'yo. Sa negosyo mo ang mga tao. Kasi para sa aking paniniwala, tiwala ang negosyo. Kaya yung mga artista, mga SM, Mang Inasal, Jollibee, kilalang kilala yan. Yun ang trinabaho nila ng mahabang taon. Paano sila makikilala ng mga tao? Paano babaon sa puso't isipan ng mga tao ang negosyo nila? At nung na-build nila yung tiwala, kilala na sila ng mga tao. Kahit tumulog na may-ari, ang mga tao balik na ng balik kasi nakuha na ang tiwala. At hindi na nila kailangan magbantay sa negosyo nila. Yung mga may-ari ng mga Jollibee, SM, hindi mo na nakikita sa mga negosyo nila yon. Kasi na-build na nila ang tiwala. Iyan ang pinaniniwalaan ko. Tiwala lang talaga ang pagbebenta. Yan lang ang pinaka-goal para maging mahusay ka sa pagbebenta. Kaya ako to sinasabi sa'yo kasi may kalaban tayo dito. Ang kalaban natin dito, hiya. Yung mahihiya ka. Bakit ka mahihiya? Ngayong alam mo na to, bakit ka mahihiya pa? Alam mo na ang goal. Kukunin mo ang tiwala ng customer, ng taong gusto mong bentahan. Alam mo na ang goal. Huwag ka na magpapatalo sa kalaban natin. Yung mahihiya ka pa. Kung palagi ka matatalo ng hiya, ng kalaban natin yan, hindi ka lalayo, hindi ka aasenso, hindi ka makakalipad ng maayos. Negosyo mo kawawa. Kaya ako yan sinabi sa'yo kasi matindi ang kalaban. Mahihiya. Hiya ang kalaban. Napakatinding kalaban yan. Kaya ngayon, kung sumasang-ayon ka sa akin, Anyayahan kita. Hawak kamay tayo dito. Palagi tayo mag-usap. Palagi tayo magkwentuhan. Pindutin mo yan subscribe na yan. Palagi tayo magkwentuhan. Nandito ako palagi. Kakampi mo ko. Kasama mo ko. Samahan mo ko. Pindutin mo yan subscribe na yan. Kwentuhan lagi tayo. Mga kanegosyo ko, palagi niyo pong tandaan ito ha. Kapag nakuha mo ang tiwala ng tao, alagaan mo. Higitan mo ang expectation nila. Huwag mo munang isipin ang pera. Kasi ang tiwala ang pinaka-greatest asset sa ating mga negosyo. Kung gusto mo ng buhay ng mga matagumpay na taong pagtrabahuhan mo ng mahabang panahon, ang tiwala. Hindi yan madali. Hindi yan agad-agad. Pero pag nakuha mo yan, na-build mo yan, sobrang worth it yan. Isipin mo lagi ang pamilya mo, ang anak mo. Pagmasdan mo habang natutulog. Kahit anong problemang dumating sa negosyo mo, tignan mo ang anak mo, tignan mo ang pamilya mo. Gagawin mo yan para sa kanila. At baka bukas, baka next year, ikaw na ang kwento na magbibigay inspirasyon sa iba. Na bawat salita mo, nakakatulong ka sa maraming tao. Tuloy-tuloy lang. Sobrang mahirap magnegosyo. Napakadaming problema. Pero para sa pamilya natin, pagtrabahuhan natin ng mahabang panahon. Ang tagumpay darating yan. Time na lang talaga. Oras na lang ang aantayin mo. At ang Diyos lang ang nakakaalam ng oras kung kailan niya ibibigay. Pagdasal mo lagi ang negosyo mo. Mabait ang Diyos. Ibibigay niya yan. Pag nakita niyang deserving ka, napagkakatiwalaan ka sa maliit na bagay, maliit na negosyo, napagkakatiwalaan ka, napapalaki mo, napapalago mo, ang Diyos ibibigay niya yan sa'yo nang mas malaki pa kasi nakita niya na napagkatiwalaan ka. Huwag niyong kakalimutan, ang pagbebenta is all about tiwala. Palakpakan naman dyan. Nalaman niyo na ngayon kung paano maging mahusay sa pagbebenta. Iwan mo naman ako subscribe dyan. Pindutin mo naman yung subscribe na yan. Alam kong nagustuhan mo ang usapan natin to. Pindutin mo yung subscribe na yan para lagi tayo makapag-usap, para lagi tayo makapagkwentuhan. Subscribe mo na ako. Punta ka sa YouTube channel ko. Usap lagi tayo. Subscribe ka na. Pindutin mo yan, subscribe na yan. At nga pala, ako po ay magbubukas ng isang programa kung saan magtuturo po ako pagbebenta, pagmamarketing. Yan dalawang yan, marketing at sales. Ituturo ko po yan sa program na bubuksan ko. Magtuturo po ako ng isang buwan na panghabang buhay mo nang gagamitin. Ipagkatiwala mo sa akin ang isang buwan mo. Natuturuan kita all about marketing, all about sales. Sumali ka sa program ko, mag-enroll ka, magpaturo ka sa akin. Di ko sasayangin yan, yang tiwala mo. Habang buhay mong gagamitin yan sa negosyo mo. Araw-araw kitang tuturuan. Kung gusto mong sumali sa program na bubuksan ko, mag-comment ka lang dyan sa baba na magpapaturo ka. Sasali ka. At ako nang bahalang mag-message sa'yo. May bayad po yan ha. Huwag mong intindihin ang bayad. Sobrang sulit niyan. Mag-comment ka lang dyan sa baba na magpapaturo ka. Yun lang muna po. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!